Samantala, nasa anim na libong agrarian reform beneficiaries sa Nueva Ecija ang makatatanggap po ng Certificate of Condonation and Release of Mortgage mula sa Department of Agrarian Reform. Alamin natin ang update ng sitwasyon tungkol dyan sa detalye ni Bernard Ferrer Live. Bernard?
Dayan, mamamahagi ang uh, pamahalaan ng uh, Certificate of uh, Condonation and Release of Mortgage sa anim na libong Agrarian Reform Beneficiaries dito sa Nueva Ecija ngayong araw. Magandang balita dahil anim na libong Agrarian Reform Beneficiaries o A R B ang bibigyan ng halos sampung libong Certificate of Condonation and Release of Mortgage sa Nueva Ecija. Ang uh, Certificate of Condonation ay ang ganap na pagsasakatuparan sa R A one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong July seven, twenty twenty-three. Sumasaklaw ito sa mahigit sampung libong ektarya ng lupang pang-agrikultura. Ayon sa Department of, of uh, Agrarian Reform o D A R, ang mga benepisyaryo ay makakalibre na sa pagbabayad ng kabuang two hundred seventy-seven million pesos na itinakda sa ilalim ng R A one one nine five three. Ang uh, pamamahagi ng Certificate of Condonation sa Nueva Ecija ang kauna-unahang gaganapin sa Central Luzon. Maliban dito, mamamahagi rin ang pamahalaan ng apat na milyong halaga ng agri-credit checks sa halos sa limang daang agrarian reform beneficiaries na kumakatawa naman sa labindalawang A R B organizations. Dayan, nagpapatuloy ang pagdating ng mga benepisyaryo at uh, inaasahan ding sasaksihan ang aktibidad ng ilang pang lokal at kinatawan ng pamahalaan ngayong araw. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.